Magandang tanghali po sa inyo, guys. Ito lang po yung si Super Pakwan, guys. Pupunta po ako rito sa Marikina, guys, dahil mayroon tayong bibigyan rito ng bigas, guys. Nakasobra isang buwan na, guys, ito, guys, na bibigyan ko ng bigas. Ito na, guys. Pupunta ako sa kanya pero ito malayo, guys, sa kanya, guys. Papunta pa lang, ito pala yung tulay, guys. Ito. Yung sa Marikina, guys. Ito, guys, yung Marikina. Ayan, matraffic, guys. Ito yung tulay, guys, oh. Ayan, yung tulay. Ngayon, papunta pa lang ako dyan, guys, sa yung bibigyan ko ng bigas, guys. Maraming salamat yung bibigyan ko ng bigas. Papunta na ako, guys, ha. Maghintay-hintay ka dyan, ha. Sige, bye-bye, ha. Itutuloy ko yan mamaya. Mamaya bibili ako ng bigas, guys. Sige. Good morning, good morning po. Ito po yon si Nader Gulam sa FB. Ito na po, bibili ako ng bigas dahil mahal na yung Coco Pandan talaga, guys. Sa totoo, araw-araw tumataas yan, guys, sa totoo. Yung bibigyan ko ng bigas, dito lang po yan sa may 17 Avenue. Saan po yung 17 Avenue? Bibigyan ko ng bigas. Ito lang po yung Super Pakwan. Yung hindi pa nakasubscriber dyan, ito lang yung Super Pakwan. Pakibuton para lagi kayo updated sa YouTube channel ko. Ito na po, dito po ako bumili ng bigas. Sa totoo, mahal na yung Coco Pandan, guys. Ito na po, bibili na po ako. Ayun, guys, ito. Isa po, pre. Karga doon sa motor. Ah, Coco Pandan, isa lang. Ito, guys, bibili ako. Mahal na yung Coco Pandan. Yung ano ko talaga, pasensya na po, tagal, sobra isang buwan yan po. Ngayon ko lang naipatupad yung ibibigay ko sa kanya na bigas. Maraming salamat po sa inyo. Mababa lang ito dahil reels lang ito. Ito na po, bibili po ako ng bigas. Ito po. <coughs> Yung Coco Pandan po, mahal na talaga, guys. Ito na po. <coughs> Sige, karga na po sa motor. Ito na po, bumili ako ng Coco Pandan. Mahal talaga yung Coco Pandan, guys. Sa totoo, guys. Kahit mahal, dahil yung pinangakuan ko na bibigyan ko ng bigas, nandito lang ako sa Marikina, dito sa may Lawasa.
<coughs> Ay, saan po, pre, yung 17 Avenue, pre?
17 ano?
Ay, ito, ito?
Doon, 17.
Doon pa?
Doon, ano daw po kung ano kayo? Isa. Piraso. Isa lang.
Isang piraso? Alam mo yung isang piraso?
<laughs>
Isang piraso, isang butil. Isang sako, yun ang sabihin mo.
Isang sako.
Oh, yan. Ikarga na doon sa motor, doon sa likod. Ito na po, kumuha ko ng bigas. Ito, makakarating po sa bibigyan ko ng bigas. Sa totoo, matagal na po sa akin nagtitext yan. Ano po, mahigit sobra isang buwan po talaga yan, guys. Ito, guys, yung may-ari ng bigas talaga. Tumaas na yung bigas kasi nagpapataas yung sa Vietnam. Kahit mataas, kaya pa rin natin na bilhin yung bigas. Kailangan talaga kahit walang ulam yan, guys. Masarap yung coco pandan. Ayan. Ayan, kuya, ayan, sa motor, ikarga. Ayan, ikakarga namin. Ito po. Yan talaga. Alam mo, yung bahay ko doon po sa Barangay Commonwealth. Nakapunta lang ako rito dahil may tumawag sa akin na bibigyan ko ng bigas. Sobra isang buwan na, guys. Ngayon, ipapatupad ko na, guys. Ibibigay ko na sa kanya po. Ito po. Ayan. Dadalhin ko na po yan sa kanya, guys. Ito na po yung bigas. Ayan. Ayan, baka lumagpas na po. Ayan, guys. Ito po, kinakarga namin yung bigas. Ito na. Binababa yung mga bigas talaga. Galing sa Bulacan, Bocaue yan, pre. Oh, kasi doon ako namimili. Alam ko, mababa kasi alam ko, mababa rin dito eh. Mahal talaga yung bigas dito, guys, kasi malayo ito. Sa Marikina talaga ito. Okay. Dudugtungan ko lang ito kasi papadala ko na yung bigas. Maraming salamat sa inyo. Yung hindi pa naka-follow dyan, ito lang yung Super Pakwan Vlogger sa YouTube. Magbutong kayo para lagi kayo updated. Ayan na, guys. Ayan. Ayan yung mga tropa natin. Ayan na. Ayan, guys. Puputulin ko muna kasi hanapin ko yung bibigyan ko ng bigas. Si Carol daw ito. Yung bibigyan ko ng bigas. Dito lang yan. Lumagpas na ako rito sa may Avenue 17 daw ito, guys. Ito, pupuntahan ko na po. Sige, maraming salamat. Ipapatuloy ko po ito mamaya, ha, guys. Okay, ito na po, ipapatuloy ko na po yung ibibigay ko. Nakita ko na po yung bibigyan ko ng bigas. Nandito na po. Kanina, doon ako bumili ng bigas. Kanina sa may tapat na lawas, ha. Kaso lang, guys, mahal talaga yung coco pandan, guys, ngayon, sa totoo. Ngayon, yung bibigyan ko, nakita ko na dahil ka-chat ko na, nakasobra isang buwan na yan, guys, na Nagtitik sa akin yan guys. Ito na siya guys, oh. Maganda pala siya guys. Hindi halata na may anak. Pero ito guys, nakita ko na. Bibigay ko na sa kanya yung bigas guys. Ayan na, kinarga ko na sa motor sa Marikina ito guys. Sa Marikina dito guys, ito. Ngayon, kasi dahil nakita ko na sa kanya, ibibigay ko na yung bigas. Anong masasabi mo, Carol? Wala ka pang sinilas, ha? Wala ka pa pambili sinilas? Ito guys. Oh, ano masasabi mo, Carol, sa bigas?
Ano, salamat po kasi may bigas na po kami. Thank you po, Super Pakwan.
Okay po, ito lang po yung Super Pakwan. Ngayon, dahil nagkita na kami kasi marami pa ako pupuntahan guys. Sa totoo, ibibigay ko na sa kanya kasi pauwi na ako kasi anong oras na, marami pa akong kailangan trabahuin. Bibigay ko po sa kanya yung bigas. Sino po magbubuhat?
Ako na lang po.
Kaya po yung magbuhat?
Opo.
Iyon, sige. Ah. Ano po pa yung kailangan mo? Di ba bibili ka pa ng Pampers?
Opo.
Ano yung anak mo na gumagamit ng Pampers? Anong ginagamit? Maliit ba? O yung small, yung medium?
Double XL.
Ah, malaki na. Ilan taon na yun? Bakit,
Hindi, kahit gatas na lang po.
bakit malaki yun? Ah, oh, sige. Ah.
Opo.
Ngayon, ibibigay ko na po sa kanya. Ito po yon siya. O, wala kasi yung anak ko eh. Kasi siya kasi yung kumukuha sa akin. Ayun, ito na po. Ibibigay ko na po sa kanya yung bigas. O sige, anong masasabi mo ngayon? Kasi pauwi na ako, matatanggap mo na yung bigas.
Maraming salamat po sa iyo.
Okay, maraming salamat din sa inyo. Sana makatulong din sa iyo yung binigay ko sa iyo na bigas. Ha?
Malaking tulong po yan sa pamilya ko.
Okay, maraming salamat. Sana makatulong yan sa mga anak mo. Sige.
Opo.
Ah, sige.
Thank you po.
Ano, buhatin na natin na.
Ito po, bibigyan ko po siya ng pambiling gatas. Gatas daw ang kailangan. Ito guys, ibibigay ko sa kanya o tanggapin mo. Idadagdag ko na lang yan sa bigas na binigay ko sa'yo.
Maraming salamat po.
O sige, maraming salamat kahit hindi ako nakapunta sa bahay mo. Ang importante na ipatupad ko yung binigay ko sa'yo na bigas, ha? Carol, ang importante makakatulong sa'yo yung ibibigay ko sa'yo na bigas. Ha? Sige, itaas mo yung... Okay. Yung bigas, ito na. Buhatin mo na. Kasi wala rito yung asawa niya. Siya na po magbubuhat, guys.
Ayaw mo, ma?
Oh, picture natin. Sige, ayan na guys. Ibibigay ko na yung bigas. Sige.
Bye-bye po.
Okay.
Ito po yan sa Marikina guys. Dito yan sa may Lawas rito guys. Dito yan sa may 17 Avenue. Maraming salamat sa inyo guys ha. Ito po yan ha. Ito po yan, dito yan guys. Pumunta ko rito malayo. Yung lugar ko guys sa Barangay Commonwealth. Doon ako nakatira guys. Kasi ito, nagsisiyat sa akin sobra isang buwan na guys. Ngayon ko lang naipatupad guys sa kanya ha. Yung hindi pa nakapalo sa akin, ito lang yung Super Pakwan. Pakibuto na lang sa YouTube channel ko. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa iyo, Carol. Sige, teka lang ha, Carol ha.